So, syempre, may mga estudyante na kaya tayo bumabangon, kaya tayo na-excite pumasok kasi mayroong mga naniniwala sa atin.
Dahil sa kanila. Minsan may nababasa ako na sabi nila, "Thank you sir na kahit minsan na naiinis namin kayo, nagagalit ka sa amin, nandyan pa rin kayo, nag-stay pa rin kayo." Kasi mahilig kasi ako makipag-debate sa mga bata, lalo na kapag brainy-brainy yung mga bata. Kapag tapos ng klase, nag-uusap-usap kami, nagkakaroon kami ng conversation, para lang to boost their ideas hanggang saan ba yung kaalaman nila. Para napupush din sila. Kaya madalas ganun yung ginagawa. Tapos nag-open. Minsan may mga estudyante pa rin mag-open sa'yo, no?
Mm.
Hihintayin talaga nila yung maubos yung mga kaklase mo, eh, yung mga
Mm. Mm.
Tapos biglang,
kaklase niya.
Bubu,
Oo.
babagsak yung ano, ang galing nila.
oo. Mm.
Galing mga bata, ang galing nila magtago. Pero ano sila, emotionally unstable sila.
May problema pala, no?
Unlike tayo.
Pero sa klase, parang wala man, no? Pero,
Pero dapat binabantayan natin yung mga ganon kasi yun yung mga going to ano na eh, suicidal.
suicidal. Dati kasi, nung umpisa ng mga teaching career ko, talaga, minsan ako na minsan nagtatanong, kapag nakikita ko yung problema na may problema yung bata, ano problema mo? May problema ka sa bahay? Yan, nagsasabi agad naman sila. Pero iba yung generation ngayon. Palagay ko, kaya sila ganon, kasi yung previous generation before them, masyadong, hindi naman traumatized. May mga experiences lang sila na ayaw nang iparanas sa next generation. Halimbawa, may mga nanay kasi na ganito yung thinking, mga magulang na ganito yung thinking. Ayaw kong iparanas sa mga anak ko yung naranasan ko nung bata ako. Ganon. Ganon yung thinking nila, no?
Isa na ako doon. Oo, isa na ako doon.
Eh, then, excuse na. Pero ang dating, sino ka ba ngayon? Di ba ngayon, malakas ka ngayon because of your experiences, because of your past experiences.
Natututo ka.
Kung hindi mo ipaparanas, kung pipigilan mo yung mga naranasan mo noon na maranasan ng anak mo ngayon, hindi ba parang pinigilan mo rin siya na mag-develop? Kaya nga naging matatag ka kasi naranasan mo yun eh. Pero ngayon, dahil masyado ng bantay sarado yung mga magulang sa mga anak nila, talagang na-baby sila, hindi na sila naging matatag.
Eh, yung ano, yung mountain view na.
Eto, nandito yung Mountain Dew.
So, <laughs>
Ay, yun, yung sasabihin ko.
sa high school ako, nasabihan ako, third year high school yata ako noon. Sabi niya, kasi uso pa yung reporting na Araling Panlipunan. Hindi pa yun Araling Panlipunan.
Kaya kasi,
Nag-report ako. Nag-report naman ako, mag-isa lang ako. Sabi niya, pagkatapos ng reporting, kinausap ako ng teacher ko. Sabi niya, alam mo, pwede kang maging teacher. Yun, doon ko naisip na, teacher kukunin ko. Alam mo, pwede kang maging teacher, sabi niya sa akin. Ma'am Leila ata ang pangalan ng Ma'am Leila.
Eh, sa yearbook, ano yung nakalagay sa ambition?
Civil engineer. <laughs>
What?
Di ba, guys?
<laughs> Civil engineer. Pero third year, chef ka?
Ako, I want to be a chef. Ikaw, Irish.
Stewardess.
Oh, di ba? Nasaan tayo ngayon?
Alayo.
<laughs>
<laughs> Yun. Sabi niya, pwede ka maging teacher, sabi niya. Bakit, ma'am? Sabi ko. Eh kasi nung ikaw yung nagsasalita kanina, lahat ng kaklase mo nakikinig sa'yo, sabi niya.
Talagang maano sila.
Hmm? Sabi ko, yun nga lang, sabi niya, kalat-kalat yung ideas mo, sabi niya. Kasi pa, ano ako, ikukwento ko to, may babalikan ako.
Tapos magja-jump ka sa
Tapos nagbago siya nung fourth year high school ko, kaya ako naging civil engineer. Kasi nag-enjoy ako nung, di ba fourth year high school sa TLE, meron tayong, ang babae sa, ano sila,
Mm-hmm.
Oo. Oh, totoo.
manicure, table, ano yun?
Oo, tsaka handicraft.
Handicraft.
Tapos
<clears throat>
Sa lalaki,
ano,
More industrial arts.
industrial arts, tapos mag-drawing ka ng building.
Totoo.
Yun, doon ako nag-enjoy.
Doon ka na-inspire na maging engineer.
Nagsi-civil engineer ako. Sabi yun. Nilagay ko sa yearbook ko civil engineer. Pero nag-enroll ako ng college, education. <laughs> Malayo.
Ako naman, before ako graduate, may kalokohan kami ni Ma'am. Naalala ko lang. Nung in-announce na nag-graduate na kami, may isang buong street ng ano namin, fourth year yun. Tapos sobrang saya, recess time. Nagtatakbuhan kami. Tapos may tinulak ako sa loob ng room. Tapos as in talaga, nagdi-discuss yung teacher. Tapos, tinulak ko siya. Ako pa may tumulak. Okay, yun yung kaklase ko. Napahinto. Nagtinginan lahat dun sa klase. Tapos nagtakbuhan kami. Tapos pinatawag kami, hinabol kami. Pinapatawag na, pinatayo kami. Secret lang ito.
eto, mababroadcast na.
<laughs> Oo, marireveal na eh. Ngayon, pinatayo kami. Etong tatlo na to, sabi niya yan, huwag niyong gagayahin yung mga to. Ito yung mga estudyante na hindi
Oh.
Ay.
gumagraduate. Sabi niya.
Mm.
Ano yan?
Naano ako yan.
In front of?
So, in front of the students.
My God.
Fourth year din. After i-announce, na-graduate na kami. Doon nasaktan ako doon, pero kumbaga, syempre, bilang bata, na minsan ikaw, ano ka eh, blinded ka, oo, doon sa mga kung ano talaga yung tama at
Tsaka immature ka pa nun eh.
Mali.
o maling gawin, di ba? Though yung ginawa namin na yun, mali talaga yun, di ba? Na disrespect yun sa teacher, di ba? Kaya siguro parang sabi ni Lord, okay, dalhin kita dyan para ano, malaman mo
Matuto ka.
Yung pakiramdam ng isang teacher.
talaga kung ano yung ano. So far, wala pa nang gumagano sa akin. <laughs> Ayan, pero ano yun, after nun, parang, ayan.
Pero minsan kasi matututo ka doon sa mas impacting eh. Di ba? Minsan kasi kung pagalitan ka lang na, oy, bawal yan, sabihan ka lang, medyo walang impact.
Wala.
Saka high kami nun.
What do you mean, hi?
High kami sa, ano, sa kasiyahan. Uy, graduate na kami.
Ah, okay.
<laughs> Iba nga yung nasa utak ko eh.
Parang gano'n.
Akala ko,
Oh, hindi, hindi.
Ano, high kami sa dopamine ba yung happiness?
Nakaano pa mo tayo?
Oo, dopamine.
Dopamine? Dopamine ba? High kami sa dopamine nun. Siyempre, nag-release yung katawan natin ng dopamine. Oy, graduate na kayo, di ba? Yung i-announce yung list of candidates.
Ah.
Di ba? Ang sarap sa feeling nun.
Mm.
O, ano, nag-recess, loko-loko kayo, parang yes, graduate na kami.
Tapos biglang binawi.
Imagine nyo, nag-average ka lang ako na, di ba? Pero, ang may pagmamayabang ko naman, though average ako lang, pero sa lahat ng mga lalaki, ako yung, doon ko nalaman na matino pala ako. Na kahit average lang ako, minimaintain ko lang talaga yung ano ko, low-key ko eh.
Dahil,
Pero sabi sa akin ng teacher ko nun, si Ma'am ano, si Ma'am Bob Min, ayan, naalala ko pa yung ano niya. Maganda siya science teacher din.
okay.
<laughs> Ayan.
Kaya ka nag-science ngayon? Ay, hindi pa.
Hindi. Sinabi niya sa akin ganyan. Kasi ano kami, magkakatropa, Dota, mga Dota boys, alam mo yung Dota? Ayan, mga PC.
Oo.
Kapag break namin, pupunta kami sa computer shop. Doon maubos yung ano namin, yung oras namin.
Oras.
Kaso nangyari nun, sasama ako sa kanila, pero kapag time na ng pasok, pauwi na ako. Kumbaga, batch na ako. Bahala kayo kung mag-cut kayo. Ako, hindi ako. Kaso nung time na yun, napasaya. Yun, nag-cutting din ako. <laughs> Ayan. Tapos nung one time na, oh, pinatawag niya ako.
Kasama ka din.
Sabi niya, ikaw, Kit, sabi niya sa akin. Alam mo bang ikaw yung inaasahan ko sa lahat ng mga boys na ginamahan ko. Sabi niya, may ano pala, may tumitingin pala sa akin.
Na ano ka?
Kaya kala ko, ano lang ako, nothing lang ako dito.
Aka,
Parang gano'n, di ba? Though, kumbaga, low-key-low-key ako, pero hinahanap ko pa rin yung teacher na may mag-ano sa akin, tumingin sa akin.
parang you're not existing.
Kasi simula na, parang, okay, sige, focus na ako. Kaya sinabi ko na, nung nag-college na ako, doon na ako naging competitive.
Nagseryoso na.
Kasi akala ko yung pagiging low-key ko, as in nalala talaga. Yan. Noon pala, may nakakapansin na, alam pala nila na nag-low-key talaga. Kaya ano, nung nag-high school ako, ay nag-college na ako, nakapag-apply ako ng scholarship. Kasi 85 yung ano, di ba?
Oo.
85. Kaya yun.
85.
Kaya ano naman, proud naman ako sabihin na scholar ako ng <laughs>
Ano na ma'am, may siguro lang, iniisip siguro ng mga estudyante na hindi sila napapansin. Pero in reality, may mga ganun tayong case eh. Ay, magaling itong bata na to. Pero hindi natin sila bino-broadcast.
Mm.
Kasi we are waiting for them to... Kasi may mga bata kasi nakapag, uy, ang galing mo naman. Lalaki yung ulo.
Mm.
Totoo, totoo.
Tapos hindi na magpupursige. May mga ganun. Kaya minsan, hindi natin sila talaga sinasabihan na, ang galing mo naman. Ano lang?
Ano eh, there's always a right time para sabihin yun ba yan?
Oo, to say it, oo. Pero minsan, nasasabi din natin sa kanila na, siguro yung sinabi sa'yo na ikaw pa naman ang inaano ko, inaasahan ko.
Na-boost yung ano mo dun eh.
Oo.
Ano.
Kasi ang classroom kasi, it's an experimental place eh.
Mm.
'Di ba? Hindi naman talaga siya one big na, dapat ganito ang gawin. Hindi, it's always an experimentation.
Diverse.
What is effective and efficient varies from different students.
Ako din, may ka-service kasi kami, teacher. Eh, naging teacher ko rin siya sa nung second year high school. Sabi niya, ba't di ka mag-teacher? Kasi daw yung ano, yung parang impression niya sa akin, yung aura niya sa akin, parang ang ano ko, yung gano'n.
Postura, aura,
Tapos, ayoko po, sabi ko, gusto ko maging ano, stewardess kasi gusto ko po talagang malibot yung ano, yung buong mundo, sabi ko.
steward,
Tapos, yun talaga yung balak ko. And then may opportunity na papag-aralin ako ng tita ko. Sabi niya, anong gusto mo? Ipaghahanda kita sa 18th birthday mo or akong sasagot sa pag-aaral mo?
tuition.
Ganun, ganun. So, syempre, naging practical na ako. Pinili ko yung pagpag-aralin niya ako. Ang unfortunately, dito sa Angeles or Pampanga, walang stewardess. Sa Manila pa lang.
That time.
That time, wala.
Ang stewardess, flight attendant, di ba?
Walang kurso. Oo, yung mga HRM doon.
Ano yun, mga 18th century. <laughs>
Parang may napanood ako sa TikTok na ano, kahit anong course mo, pwede kang mag-flight attendant.
Sa height.
Ah, wala pa kasing
Depende.
Ngayon.
idea nun.
Dati ata eh.
Oh, wala. Parang ano siya.
Ngayon na lang yung ganyan.
Oh, so, wala.
Nag-a-apply.
Sa Manila, oh, syempre wala akong alam. Ano lang, bata pa ako, di ko pa alam yung nangyayari. Tapos sabi ng tita ko, gusto kong maging, hindi ko nga siya naituloy kasi wala akong
Sa Maynila ka nag-aral.
Sayang, hindi kayo nagkita.
experience.
Oo, sana kita tayo na.
Oo, no, sayang.
<laughs>
Sayang. Tapos sabi ni tita ko yung nagpapaaral sa akin, ako kasi gusto ko nung bata ako, gusto ko maging teacher. So, ikaw na lang tumuloy, sabi niya.
Tita,
Minsan ganun, sa family ganun talaga na
So, yun.
kung ano yung footsteps ng isa.
pangarap mo isa, parang
Mm.
Kapag hindi natuloy, so, ipinapasa.
nafu-fulfill na. Oo. Actually, kaya nakarelate ako sa kanya yung kuya ko naman. Yung kuya ko talaga yung gustong mag-teacher. Pero ako, never ko naisip yun na gusto niya mag-teacher. Nung ano na lang, nung parang nagkaroon na lang kami ng personal na ano, na conversation.
Conversation.
Parang sabi niya ganyan, ako nga kahit di ako nakagraduate ng college. Sabi. Kasi sa amin magkakapatid, ako yung nag-start na parang nagmulat din siguro sa family ko, sa mga magulang ko na kaya naman namin mag-college. Ganun. Kasi nung ako yung gumraduate, sumunod na yung kapatid ko,
Kahit sa pamilya namin, ako din ang nauna. Kasi yung panganay, pangalawa ko, yung panganay namin, nag-aral siya naman ng eduk din. Nga lang din niya tinapos, nag-stop din siya.
na-stop. Oo, ganun din yung
Parang ang dating sa kanya is hindi daw hindi kaya, tsaka parang nahihirapan din siya.
kaya. Oo, yun nga. Yun. Ganun din yung family ko nun. Parang inisip nila hindi nila kaya.
Kaya ako umalis nun. Kasi alam kong hindi kakayanin ng magulang ko. So dito sa, hindi kasi ako marunong, hindi pa ako nakakapag-explore sa Pampanga nun. Nagkataon lang na may kamag-anak kami sa Pasay. Eh doon ako na, sila yung nagpaaral sa akin. Tapos naghanap din ako ng scholarship ako. 500 kada sem yung binabayad ko.
Grabe.
Miscellaneous.
May down payment na kami.
Nag-explore.
Hindi, miscellaneous lang yun. Pero gumraduate ako ng may award. Leadership award ang ano ko. Kasi nga, hindi talaga ako academically inclined talaga.
College.
Magaling lang ako minsan.
Nung high school, talagang Ano talaga ako, talagang focus talaga ako sa,
Hindi writing.
Competitive.
oo, competitive ako. Tapos focus lang talaga ako sa pag-aaral. Wala pang mga crush, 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 crush na ganyan.
Kasi ano kami nun, Dota is life.
Oo. Oo, wala. O,
Ay.
Computer is life.
eh, di, wala din ako ano.
Sa mga...
Kayo, kung magkaklase tayo nun, kayo yung mga parang weird na kaklase ko.
Ay, hindi naman.
Mm.
Ganon sila eh. Yung mga weird sila yung mga techie.
Eh, siguro ikaw, hindi, competitive. Competitive ba? Kami yung mga may ingay sa likod. Ay, sabi ko, kahit maliit ako
Mm.
Mm.
nun.
Ako niyan yung president. Kung magkaklase tayo.
Talaga nasa likod ka kahit maliit.
Na? Oh, hindi kasi ano yan, halimbawa wala ng teacher. Ano, magigitara na sila, jam-jam na kayo,
Oo.
Mm.
Ah.
kwento-kwentuhan, batukulan, mga ganun na.
Ay, ako, nakaano lang ako sa, nakaano ko sa likod.
Pareho tayo.
Pero, kumbaga, kasama ako ng mga magugulong boys, pero pagdating na ng teacher,
Ah.
Ah, balik na.
focus na ako na, competitive na ako na. Ganun.
Kasi wala akong masyadong ano.
Wala, siguro babalanse ko din. Ganun. Sila, gusto ko silang kaibigan kapag mga ano na, during my ano, spare time. Pero kapag ano na, sa class time na, aral na ako na.
Aral-aral talaga.
Kasi ang goal ko na, basta pumasa lang. Ganun. Hindi ako nag-enjoy sana sa pag-aaral ng mga time. Pero, inaano ko.
Sabi nila, the high school life nga ang pinakamasaya eh.
Sabi sa akin, hindi siya ganun.
Pero nagkaroon ako ng thoughts na hindi ako nag-enjoy ng high school.
Ako rin.
Kasi seryoso ko.
Oo. Mm. Tsaka si mama ko rin kasi, napaka-strict. Yung pag 85 yung grade ko, maayaw niya, gusto niya 86 pataas para sa akin
Ayaw niya. Sa taas.
Kailan mo na-realize yung ano, yung realidad?
po.
Na
Yung realidad.
High school pa.
Na ito yung realidad ng buhay mo.
Eh, high school, matured na.
Guys.
Kasi nakikita ko yung kahirapan nun eh.
Ngayon, ikaw.
college na siguro ako. Kasi nung high school, na kailangan talaga magbanat ng buto para lang makasurvive.
College mo pa na-realize na ito ang realidad na, oo. Oo.
Palagay ko nung college na ako. Kasi nung high school ako, wala, umaasa pa rin naman ako. Pero nung college talaga yon. Mahirap kasi yung nakikitira ka lang sa bahay.
Mm.
Eh yung time na yun talaga nakatira lang kila tito tsaka kila tita ko. Tapos sila pa yung nagbabayad ng miscellaneous because sila yung nagpapakain sa akin, sila yung kuryente, tubig. So medyo nahihiya ako. Tapos may mga times pa na kailangan ko magbayad ng school, ng mga project-project niya.
Mm.
Saan ako kukuha? Saan ako hihingi?
Oo. Diba? Every, ano, hingi na naman.
Kakahingi ko lang nung isang linggo, hihingi naman ako, nahihiya ako.
Kahit naman di ka naman dapat mag, ano,
Oo.
Kahit sila mismo na willing naman na magbigay, mahihiya ka pa
hingin kahit
Oo.
rin. Kaya doon ko naisip na hindi pwede, sabi ko, hindi ako pwedeng habang buhay na lang ako aasa sa ibang tao. Kaya malaki ang pasasalamat natin sa mga tumulong sa atin.
Oo.
Totoo, yung mga tito-tita.
Oo.
Mm.
And real talk lang. <laughs> No, kung sino pa yung hindi tumutulong, yung mga kapatid nila, tito at tita, sila yung madaming sinasabi.
Oo.
Oo.
<laughs>
True.
Pero kung sino yung tumulong sa'yo, sila yung tahimik lang.
Sila yung walang sinasabi. Oo, na parang sige lang, gawin mo lang yung magpapatulong sa'yo.
Kaya mas nababless sila eh, mga yung tumulong sa akin.
Oo, di ba?
Na-bless sila.
Oo, super blessed.
Kahit ako, super thankful ako dun sa mga
Kaya ayaw natin silang ipahiya, kaya ganito tayo ngayon. Nandito tayo ngayon. Teacher na tayo.
Pero nakakalungkot lang kasi hindi na ako nakakabisita sa kanya.
kahit ako. Pero ako, pinangako ko sa sarili ko, hindi ko sinasabi sa kanya na Kasi madami na rin siya mga pinaaral na mga
Pinaaral.
Mm.
pamangkin. Pero ako, proud na lang ako na sa lahat ng pinaaral mo, tita, ako yung gumraduate. At hindi ko man maibalik yung utang na loob ko, yung mga ginastos mo.
Ah.
Pero hindi ko sasayangin itong ano, yung binigay mo sa akin opportunity.
Opportunity.
Diba? Hindi ko man mabigay ng pabalik ng material, pero siguro pagtulong sa mga magulang mo, sa buhay mo, sarili mo, di ba?
Oo.
Yun na mismo yun eh. Para sa akin kasi ganun eh.
Yun na yung parang kapalit na na tumulong ka sa iba.
Oo, yun na yung parang palit ko sa kanya na itong opportunity na to, mas gagawin ko pang successful yung sarili ko. Kaya parang gano'n. Kasi puhunan na yung binigay sa'yo. Di ba? Ikaw na yung bahalang magpalaki.
Parang binigyan din ako ng assignment ng tito ko noon eh. Sabi niya, ikaw na niya nasusunod na magpapaaral sa mga next batch ng mga pinsan mo.
Oo, ganun yun.
Sabi niya.
At least hindi na sa kanila.
Ayun. Hinihintay mo na lang din yun. Oo.
Oo, kasi wala pang college na sumunod sa mga pinsan ko. Medyo malayo kasi ang agwat namin.
Agwat. Tsaka masarap naman kasi talagang tumulong kaysa ikaw yung humihingi ng tulong.
Oo. Totoo.
Diba?
Pero, syempre, dapat, ano ka muna, kailangan equip ka muna. Di ba? Mas mahihirapan ka kung
Oo, kasi kung tutulong ka,
Oh, pinipilit mo pa, oo.
tutulong ka nang wala ka. Oo, wala rin. Kailangan una mong tulungan sarili mo.
sarili mo talaga.
Diba? Kung wala kang pantulong, okay. Huwag mo tulungan kasi wala ka talaga eh.
Oo.
Diba? Kasi naman tutulong ka, tapos ikaw yung nababawasan.
At saka marami namang way para tumulong.
Kaso, oo. Kaso kasi yung iba, kapag sinasabi kasi, pag ayaw, parang di sila naniniwala na wala ka pa, kahit na teacher, hindi teacher ka na, di
Tulong.
Totoo yan.
ba?
Totoo yan.
Ang laki na sweldo mo.
Ay, hindi tsura sa atin na
Oo.
Oo nga eh, mukha ba akong maano, mukha ba akong na-stress na meron akong utang ng 1 million plus, di ba?
naghihirap, guys. <laughs> Di ba? Ganyan.
Sinasabi ko sa kanila pag may ano, lumalapit or sabi ko, walang-wala din ako ngayon kasi kagasoy. Parang di man naniniwala.
Yung ito pa yung nakakatawa.
Alam kasi nila na ang teacher malaki ang sahod, may bonus.
Mm.
Totoo yan. Ito pa yung nakakatawa.
Hindi nila alam may pinagpupunta.
Sasabihin pa nila niyan, nakakalabas nga kayo, nakakapag-bulag kayo, tapos wala kang pera.
Ayun.
Eh, minsan gusto mo sabihin, ba, yung pera ko, pera mo, di ba? <laughs> Parang kabisado mo yung ano ko, di ba?
May ano ka, may budget ka sa akin.
Pag sinabi mo wala kang pera, ibig sabihin, wala kang extra
Walang extra.
Sobra.
na may papahiram sa kanila.
Ah.
Di ba? Ibig sabihin, yung perang nasa iyo is para sa'yo lang. Hindi mo siya ibigay, oo.
Oo, enough lang.
Gusto man natin tumulong eh, kaso sakto lang eh. Sakto lang talaga, lalo na.
Kaya nga eh. Dapat magets nila yun. And then sabi ganyan, kapag nagpautang ka, pautang mo lang yung amount na okay lang sa'yo kahit di nangyari.
Mawala, oo.
Parang bigay mo na sa kanila.
Napunta tayo sa utang.
Kaya <laughs> ano to guys?
<laughs>
Ano, mga limang episode po ito.
Broad topic. <laughs> Kaya nga eh, kaya
Ikakat po na tayo.
O, balik tayo sa high school. Naalala ko na nung high school kami, kapag nagre-recess kami.
mga kalokohan na ginawa.
Ah, ay!
Kalokohan? O sige, kalokohan.
Sige, gusto ko yung kalokohan.
Wait lang. Sige, sige.
Kalokohan. Kasi bilang teacher kami, di ba? Hindi naman kami mga
Oo, kala nila.
Sabi nga nila,
God and goddesses.
Oo.
yung mga pinagdaanan niya, napagdaanan na din namin.
Oo, kaya yun.
Kaya papunta pa lang sila, pabalik na tayo.
Pabalik na tayo.
Oo, iniisip niyo pa lang, nagawa na namin.
Nagawa na namin.
<laughs>
<laughs>